Sa inyong lahat. Ayan, ako ay kagagaling lang sa duty kaya ngayon lang ako nakapag uh, asikaso nitong aking puputuhin. Ito na nga pala yung aking harina na, ay hindi, ito ay pinaghalong all-purpose at saka cake flour. Ayan o. Tapos, nilagyan ko siya ng isang, ito isang swak at saka nilagyan ko siya nito. Tapos ito guys, ito na nga pala yung aking cheese na ilalagay ko sa ibabaw ng aking puto. Ayan. Uh, birthday kasi ng aking nanay, kaya ayan, iso-surprise namin sa uh, hahandaan namin magkakapatid na hindi niya alam. Iso-surprise namin, kaya ito yung nakatoka sa akin ang paggagawa ng ang paggagawa ng puto. Ayan. Ah, medyo mapula siya guys dahil nga sa uh, dalian na kasi at mm, mag-aalauna na. Uh, alas dose kasi ako nag-out sa amin sa center. Kaya medyo nagahol-gahol na talaga ako sa oras. Ito yung nailagay kong asukal dahil nga dalian na, hindi na ako nakabili ng uh, dapat kasi ay ninety-nine na asukal ang aking ilalagay din eh. Ayan. Pero okay na yan. Medyo mapula nga lang ng konti. Ayan na guys, at ito na nga yung ating paglulutuan ng puto. Ah, kung napapansin nyo yung medyo yellow na yan sa ating putuhan, siya ay nilagyan ko na rin. Ayan, star margarine. Para siya ay, ma-, kasi madalian na nga ang ating gagawin pagluluto. Hindi na natin siya palalamigin. Ah, pagkahango natin, sabay tatanggalin na natin yung, yung laman nito para mapaglutuan. Kunti lang kasi ang aking lutuan. Iilan-ilan lang itong aking ano, baka isang salang lang ito. Pagkahango, wala na akong isusunod. Kaya nilagyan ko na ng uh, star margarine bawat isang ganari para siya ay kahit kahahango lang pwede natin tanggalin kaagad. Mas madali kasi tanggalin kapag ka ganitong may star margarine. Ayan, meron pa namang akong isusunod kaso nga maliliit guys. O ayan o. Ayan, yan ang isusunod natin. At ito na yung ating gagawin. Ito na yung lulutuin natin. At dahil sa tayo mag-uumpisa ng magluto, tayo ay magdudupong na ng uh, dudupungan na natin ng apoy ang ating kalan. Ayan, ganito lang ang pagdudupong guys. Ang ilalim nitong aking, ayan yung uling na yan, meron na yang, may bunot na yan sa ilalim. Kaya mas madali natin siyang uh, dudupungan. Ayan. Uh, tuloy na ang dikit niyan guys. Ayan oh.
Ayan. Ah, i-ready na natin ito. Lalagyan na natin ito ng, ayan na guys, oh. Lalagyan na natin siyang isa-isa na rin. Ayan, ganito lang guys ang pagluluto natin. Ayan, aalsa pa kasi yan. Ayan, ganito lang guys. Ayan, lalagyan na ulit natin. Ayan, at ito na nga guys. Uh, isa-isa na nating lalagyan na rin sa ibabaw para siya ay merong design. Ayan guys, ganyan lang kasimple. Ayan o. Isa-isa natin siyang lalagyan. Ayan, ganito lang guys ako magluto ng puto. Ayan, dikit na yata yung ating apoy. O diba guys, saglit lang ay dupong ng aking apoy sa bunot. Ayan, bunot lang kasi yung pinagdudupong ko sa aking kalan kapag ka ako ay nagluluto. Ah, saglit lang kahit hindi mo na siya paypayan. Ah, talagang siya ay dire-diretso na yung dikit ng apoy niya kapag ka may bunot siya sa ilalim ng uling. Ayan, o diba ganito lang guys. Ah, hindi ko na siya masyado. Ito na ang aking kutsinta. Ayan o. Kunti lang ang naluto kong kutsinta dahil talagang ah, halos wala na akong oras sa pagluluto. Dahil mag-aalas tres na. Ayan, kaya ito lang yung aking nalutong kutsinta. At ito na nga pala yung aking nalutong puto. Ayan o. Ah, hindi kagandahan ang puto ko ngayon dahil nga sa ang aking asukal ay pula, kulay brown. Sabi lang ang aking asukal ay brown.
Ayan, kaya yan lang ang aking naluto. Hindi maganda ang kulay. Okay lang, basta merong kahit papanong pagsasalo-saluhan sa birthday ng aking nanay. Ayan, ah, magpapaalam na kami at kami magre-ready na talaga. At aming pagsasama-samahin na itong aming nilutong magkakapatid para maidala na namin doon sa bahay ng aming nanay. Ayan. Hindi ko alam kasi yung luto nung iba kong mga kapatid dahil nga busy ako kanina sa duty ko. Hindi ko na naintindihan. Pero ang alam ko may magluluto ng, ng pansit, spaghetti. Tapos ay may niyubak din, may pansit. Ayan, hindi ko lang alam yung iba pa. Ayan, magandang magandang pahapon na lang sa inyo lahat, guys.